Walong dahilan kung bakit naghahanap ng iba ang babae. Bago natin simulan, i-remind ko lang sa'yo na hindi ko nilalahat. May ilan talagang babaeng nagloloko rin at hindi palaging mga lalaki. Minsan may mga babae talagang mahilig manakit sa puso naming mga matitinong lalaki. Number 1, gusto niyang maghiganti dahil sa galit niyang nararamdaman. Number 2, hindi mo maibigay ang kanyang pangangailangan pagdating sa financial, pagmamahal at pagpapahalaga. Number 3, hindi siya masaya. Number 4, walang time ang kanyang partner o boyfriend. Number 5, naghahanap ng lalaking makikinig at masasandalan niya sa oras ng kanyang pangangailangan na hindi niya maramdaman sa kanyang kasalukuyang partner. Number 6, natutukso sa karangyaan ng buhay o sa perang hinahangad niya. Number 7, gulong-gulo na siya sa kanyang nararamdaman. Number 8, karupukan at madaling matukso. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit nagloloko ang babae, pero uulitin ko, hindi lahat, pero may iilang babae talagang nananakit din ng puso naming mga lalaki. Minsan din, nagloloko dahil din sa ginagawa ng kanilang partner. Tandaan mo yan. God bless. Online siya pero hindi nagre-reply sa chat mo. Makinig ka para maintindihan mo. Huwag na huwag mong pag-iisipan ng hindi maganda. Hayaan mo lang siyang magkaroon ng oras at kalayaan para sa kanyang sarili. Tandaan mong hindi porket online kayo pareho ay kailangan magka-chat at magre-reply agad siya sa'yo. Hindi sa lahat ng oras ay kailangan magkausap kayong dalawa. Palagi kong sinasabi ito sa kahit sino na update is enough as long as na nagsasabi siya sa'yo. Hindi mo kailangang mag-alala at mag-overthink malala. Mag-isip na kaya ka hindi nire-replyan at chinachat ay baka may iba na agad siya. Hindi ba pwedeng busy lang siya at naglilibang para sa sarili niya? Hindi ba pwedeng kausap ang pamilya, kaibigan o nagsasearch lang para maging updated sa mga nangyayari sa bawat araw? Huwag kang mag-alala kung matagal na kayong dalawa at ganito siya. Naranasan mo naman iyon noong mga panahong nag-uumpisa pa lang kayo. Yung tipong bawat segundo, minuto at oras magka-chat kayo. Kaya hayaan mo lang siya.
Mas tatatag pa ang relasyon ninyong dalawa kung minsan ay ganyan siya. At least sa paraan na iyan, hindi kayo magsasawa at malaki ang chance na mamimiss ninyo ang isa't isa. Bigyan mo minsan ng space ang taong mahal mo. Huwag mong ipagkait sa kanya ang salitang tiwala. Ang mahalaga lang naman ay kayo pa rin hanggang ngayon at mahal ninyo ang isa't isa at walang nakikisawsaw na iba. Tandaan mo yan. God bless. What if bumalik yung taong gusto mong bumalik sa buhay mo? Babalikan mo ba? Yung taong gustong gusto mong balikan pero may isang tao sa buhay mo na sumalo at dinamayan ka noong mga panahong nag-iisa ka at nilisan ka ng taong inaasam mong babalik pa sa'yo. Pinagaling niya ang sugat na ginawa ng taong gusto mong bumalik. Pinatatag ka niya noong mga panahong naging marupok at nadudurog ka kasi iniwan kang mag-isa ng taong gusto mong bumalik. At ngayong okay ka na, matatag ka na, masaya ka na ulit, at handa ka na ulit magmahal, tsaka naman babalik yung taong dating gustong gusto mong bumalik pero hindi mo inaasahang bigla na lang babalik. Anong gagawin mo? Mali ata yung tanong ko. Babalikan mo? Kung babalikan mo siya, paano naman yung taong nagpagaling at nagpatatag sa'yo? Hindi ka iniwan at binuo muli ang buhay mo. Hindi umasang suklian mo yung pag-aalaga at pagmamahal na ibinibigay niya sa'yo kasi gusto lang niyang maging okay ka at makita ka ulit na maging masaya. Handa ka bang talikuran itong taong ito para lang balikan ang taong nandurog at dating nang iwan sa'yo? Kung oo ang sagot mo sa tanong ko, good luck sa'yo. Sana maging masaya ka at huwag mong kakalimutan at aasahang kapag iniwan at nadurog ka ulit dahil sa taong binalikan mo, ay nandyan pa rin yung taong bumuo at dumamay sa'yo. Huwag ka nang umasa pa dahil pinakawalan mo na ang tamang taong dapat sa'yo'y nagpapasaya pero ang pinili mo ay iba. Tandaan mo yan. God bless. Pinakawalan mo na ang tamang taong dapat sa'yo'y nagpapasaya pero ang pinili mo ay iba. Isang bagay lang yung natutunan ko sa mga ex ko o sa mga previous relationship ko.
Huwag na huwag mong sasanayin ang sarili mo sa taong palagi mong kasama, palagi mong kausap, palagi mong kachat, palagi mong katext, palagi mong minamahal at pinaglalaanan ng oras at atensyon. Alam mo kung bakit? Once kasi na nagbago ang taong iyan o nawala sa buhay mo, unti-unting magugunaw ang mundo mo at madudurog ang puso mo. Tandaan mo yan. God bless. Once kasi na nagbago ang taong iyan o nawala sa buhay mo, unti-unting magugunaw ang mundo mo. Mahirap ang maging mahirap. Ito ang kadalasang nakatatak sa isip ng karamihan. Pero hindi ba mas mahirap kung hindi mo sisikaping umangat? Habang buhay ka na lang bang magiging mahirap? Palagi ka na lang ba aasa sa iba? Palagi ka na lang bang tatanggap ng tulong mula sa iyong pamilya? Ayaw mong maging mahirap pero tamad ka? Wala kang ginagawang pagsisikap. Gusto mong umangat pero ayaw mong mahirapan. Sa ayaw at sa gusto mo, mararanasan mo ang mahirapan, mapagod, mapuyat, at ma-stress sa buhay para umunlad ang iyong estado sa buhay. Kung ipinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan iyon. Pero kung mamamatay kang mahirap, iyon ang pagkakamali mo. Walang libre sa mundo. Lahat ng bagay kailangan mong bayaran at paghirapan. Sa panahon kasi ngayon, kung hindi ka magsusumikap ay lalo kang malulugmok sa kahirapan. Napakasaklap kasi sa panahon natin ngayon, ang realidad ng buhay, yung mga mayayaman ang lalong yumayaman. Mga mahihirap naman ang lalong naghihirap. Hahayaan mo na lang ba iyon? Itutulad mo rin ba ang sarili mo sa mga tamad at walang ginagawa sa buhay? Kahit ganun pa man, marami rin namang mahihirap na yumaman. Sipag at tiyaga lang naman ang sikreto para umangat sa buhay. Kung tatambay-tambay ka lang at sobrang tamad, huwag kang umasang bukas pagising mo ay marami ka ng pera at mayaman ka na. Kahit nga ang talino ngayon ay hindi isang dahilan para umangat sa buhay. Diskarte kung hindi nakapag-aral. Kung matalino ka nga, may pinag-aralan, pero tambay ka naman, walang trabaho at walang ginagawa, walang mangyayari sa'yo. Okay lang sana kung tambay ka pero may sideline. Kung tutuusin, madaming paraan para magkapera. Nasa sayo na iyon kung gagawin mo o hindi. Huwag pairalin ang katamaran. Tapos mamaya ay puro ka naman reklamo.
Galaw-galaw, boss. Huwag puro aasa na lang ng aasa. Huwag puro reklamo, huwag pairalin ang bibig, bagkus ay kumayod ng kumayod upang umangat sa buhay. Tandaan mo yan. God bless.